Magandang araw, mga kapatid, hayaan nyo na ihahandog ko sa inyo ang isang nakakalungkot ngunit nakakatuwang kwento sa buhay ng isang manugang na babae na nakaranas ng pagmamalupit ng kanyang biyenan. Samahan niyo po akong panoorin hanggang dulo ang video na ito upang malalaman natin ang kakaibang reaksyon ng isang manugang sa kamay ng malupit na biyenan.
Ang mga nilalaman ng video na ito ay walang sinumang individual ang tinutukoy. Ito ay pawang kwento lamang na maaring mapagkuhaan ng aral sa ating buhay. Ang kwento na ito ay ihahandog sa mga malulupit na mga biyenan na babae. Ngunit may mga biyenan na talagang parang pangalawang ina na. Sobrang maalaga at supportive sa anak at apo nila. Pero may mga biyenan din naman na hindi ganoon ka-close sa anak at apo nila. Siguro, iba ang mga pananaw nila sa buhay, o kaya'y iba ang mga nakasanayan nila. Sa tingin ko, hindi naman kailangang pilitin na maging pangalawang ina ang biyenan. Ang mahalaga ay may respeto at pagmamahal na nararamdaman mo sa kanya, at may malusog na relasyon kayo. Kung gusto mo naman na magkaroon ng mas malapit na relasyon sa biyenan mo, wala namang masama at ito ay nagbibigay ligaya sa iyong buong pamilya. Sa kwento natin ngayon, ito ay tungkol sa isang manugang na babae na nagngangalang Nora, at sa kanyang biyenan nagmamalupit sa kanya. Unang araw pa lang sa kanyang pagtira sa bahay ng kanyang biyenan, nakakaramdam agad ng si Nora ng kakaibang kaugalian ng kanyang biyenan. Tuwing nasa labas ang kanyang asawa ay napansin niya na galit sa kanya ang kanyang biyenan. Siya na ang pinaglalaba lahat ng kanilang damit, pinaglilinis ng bahay, at pagluluto. Araw-araw, pinaparinig ng kanyang biyenan ang mga masasakit na salita. Ngunit kahit siya ay nasaktan na, hindi pa rin niya magawang lumaban sa kanyang biyenan. At ang masaklap, hindi naniniwala ang kanyang asawa sa mga sinusumbong tungkol sa masamang ugali ng biyenan, at sinabi pa nito na ang kanyang ina ay mabait at mabuting ina. Isang araw, hindi na niya natiis ang naramdaman, at naisipan na pumunta sa isang albularyo para humingi ng lason para sa kanyang biyenan. Dahil hindi na niya kaya pang magpakumbaba at tiisin ang pagmamalupit nito sa kanya. Kaya unti-unti niya itong nilagay sa pagkain ng kanyang biyenan, ngunit paglipas ng isang buwan nagtataka siya. Dahil tumataba ang kanyang biyenan, sa pakiramdam niya baka ito ay namamaga na dahil sa lason.
Ngunit ganun pa rin paglipas ng 2 buwan, at lalong lumakas ang katawan nito. Isang araw bigla siyang niyakap ng kanyang biyenan at sinabi sa kanya, "Sa totoo lang Nora, sinusubukan lang kita." At sabay halik sa kanya at nagpapasalamat sa kanyang kabaitan at sipag bilang isang mabuting manugang. Nabigla si Nora, hindi niya alam ano ang gagawin dahil sa pakiramdam niya ay malapit na itong mamatay dahil sa lason. Kaya bumalik siya sa albularyo para alamin kung ano ang pwedeng gamot para sa lason. Ngunit sinabi ng albularyo na hindi pala lason ang nabigay niya kay Nora, kundi ito ay bitamina ng baboy. At nagpapasalamat na rin si Nora sa pagkakamali ng albularyo. Mula noon ay masaya na ang ugnayan niya sa kanyang biyenan. At naging napamahal na rin niya ito. Ang mensahe po na makukuha natin sa kwento na ito ay may mga taong handang magbago sa kanilang pag-uugali, kung makikita nila ang pagkukumbaba natin sa sarili. Kung nagagalak po kayo sa kwento nating ito, huwag po sanang kalimutang mag-share at mag-like. Maraming salamat sa inyong panunood, hanggang sa susunod.